Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome sa ating munting channel. Bago po tayo magsimula sa ating video mga kapatid ay nais ko lang pong batiin kayong lahat ng maligayang Pasko. Hangad ko po at ipinagdarasal sa ating Diyos na sana ay bigyan tayo palagi ng proteksyon sa lahat ng oras at ibigay niya sa atin ang mga biyaya na ating kinakailangan. At bigyan po tayo ng mapayapang pamumuhay. At bigyan niya sana ng kagalingan ang mga sakit na dinadamdam ng ating mga kapamilya, kamag-anak at mga kakilala. Panibagong kaalaman na naman po ang aking ituturo sa inyo sa video pong ito. At may hihilingin din po akong pabor sa inyo mga kapatid. Paki-like po ng videong ito. Sa video pong ito mga kapatid ay ituturo ko po sa inyo ang isang mabisang paraan upang matuwa po, maging maligaya ang mga taong makakasalubong natin o makakasalamuha natin sa araw-araw. Kung nais po ninyo na ang lahat ng tao na inyong makakasalamuha ay para bang maligaya o matutuwa kung tayo ay kanilang makikita. Pati ang mga taong mayroong galit sa inyo ay mawawala po ang kanilang galit kung gagamitin po ninyo ang pamamaraan o karunungan na ituturo ko sa inyo sa videong ito. Pero bago po ang lahat ay inaanyayahan ko po muna ang mga first time pang napadaan sa ating munting channel na mag-subscribe na po at pindutin ang inyong notification bell. Isa po sa mga magagandang karunungan na dapat nating itangan sa araw-araw, ang mga karunungan po na may kinalaman sa panghalina. Aanhin po natin ang mga karunungan sa mga kabal, sa mga tagaliwas, kung ang lahat naman po ng tao ay ating mahahalina o ating magiging kaibigan. Hindi na po natin kakailanganin ang mga karunungan sa pagkalalaki. Usalin nyo lamang po sa umaga bago kayo umalis ng bahay ang mahiwaga pong salitang ito at sigurado po ako na lahat po ng inyong makakasalubong o makakaharap ay matutuwa po kung ikaw ay kanilang makikita. At silang lahat po ay iyong magiging kaibigan.
Kahit na ang mga taong mayroong galit sa inyo, mawawala po ang kanilang galit kung gagamitin po ninyo ito. Tandaan po na araw-araw po ninyong gagamitin ang mahiwaga pong salitang ito. Gamitin ito bago kayo umalis ng bahay sapagkat ang bisa po nito ay isang araw lamang. Kaya naman po, kinabukasan ay inyo din po itong uusalin ulit upang sa ganoon po ay magkakabisa naman po sa inyo ito. Bago umalis ng inyong bahay ay unahin pong banggitin ang inyong mga gamit na poder kung mayroon po. Pero kung wala naman, ay magdasal na lamang ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang sumasampalataya. At pagkatapos ay idugtong ang mahiwaga pong salitang ito. Ito po ang salita. Sanctum Christum Sagmit, Ficustum Picabit Igosum. Yan lamang po ang mahiwagang salita na inyong babanggitin o inyong idudugtong sa inyong Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. Kung wala po kayong gamit na poder, pero pag mayroon po kayong gamit na poder, yun na lamang po at isunod po ang mahiwagang salitang ito. At pagkatapos ay hipan po ninyo ang inyong dibdib. Kung baguhan pa po kayo sa paggamit ng mga mahiwagang salita, gamitin lang po ninyo ito at ilang araw lang po ay inyo na po itong mapapabisa. Ang mahiwagang salita pong ito ay galing po sa ating mahal na Diyos. Kaya naman po wala po tayong dapat ikatakot sa paggamit nito. At palagi po itong gamitin para sa ikabubuti ng lahat. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Marami pong salamat sa inyo. God bless.